Napakahalaga na pag-uusapan natin ngayon. Siyempre kung halimbawang kayo po ay nandito sa ating channel, nag-aabang ng sagot at gustong makarinig ng mga tips or technique kung paano mo maibabalik ang ex mo, kung paano mo malalabanan ang sakit, kung paano ka magiging attractive and once again, valuable sa mga mata niya, mga utol. Ito po mga utol, I'm sure ay marami na rin po kayong na-research. Alam ko na marami na rin po kayong narinig. And I'm very sure that you came across dun sa salitang no contact rule. Dito po sa PapongTV mga utol ay napakaraming beses ko na pong na-vlog ito. In fact, kung kayo po ay makaka one-on-one coaching natin, I'm sure na matututunan mo talaga kung papaano mo talaga ito magagamit kasi hindi lang po ito basta no contact rule ay mamimiss ka na kagad ng ex mo. May mga certain procedures po ako na ginagamit katulad nga po ng GNR, AAA, yung mga tipong ganun mga utol. Ito po ay ini-inject o sinasama nga po natin doon sa no contact rule, NCR, nang sa ganun kayo po ay mas lalong maging very effective to win your ex back mga utol. Unang-unang alamin po natin at i-discuss natin dito kung kailan mo ba dapat talagang gamitin or dapat mo na bang gamitin ang no contact rule. Actually, suggested naman po na even ng mga experts mga utol na pagkatapos po ng breakup, right away, ito po ay kailangan gawin na po natin. Right after a breakup mga utol, ay kailangan ito po ay pinaparamdam, ini-implement at ini-inject na po natin sa ating ex. Why? Kasi po pagka kayo po mga utol ay nasa breakup situation, natural, kayo po ay vulnerable, devastated mga utol, mas lalong prone po tayo dun sa mga tinatawag na post-breakup mistakes. Para maiwasan natin ito mga utol at para maikubli or maitago ko kayo, sinasuggest nga po natin ang no contact rule. Ito yung mga panahon kung saan hindi ka muna magme-message sa kanya, hindi ka tatawag, hindi ka sasagot, hindi ka magpapakita, hindi ka magpaparamdam. Iiwas ka muna sa mga sinasabi nga natin common or mutual friends ninyong dalawa na pwedeng mag-update sa kanya. Ang reason kasi mga utol, dahil hindi nga po tayo emotionally stable or malakas, natural na tayo po ay magkakamali. Kadalasan dyan yung magkakasiraan kayo, mag-aaway kayo, or makakapaglabas ka po ng mga masasakit na salita or even iparamdam ang kahinaan mo mga utol. Ito po ay magiging problema natin dahil pag ito po ay nakarating sa kanya, magiging emotional support or emotional strength po niya ito mga utol, at dun tayo mahihirapan kasi mas lalo po niya maa-anticipate yung mga cause and effect or disadvantage po ng breakup. Instead, na nararanasan po dapat niya yung mga disadvantage na yon in order for him or her mga utol na ma-realize agad na tayo po ay balikan. So dapat pa talaga natin gamitin ang no contact rule. Actually, by hook or by crook mga utol, kailangan. Dahil ito po yung panahon kung saan bukod sa maitatago ko kayo at maiwasan nga po yung mga post-breakup depressions or mistakes na yun mga utol, ay magkakaroon din po kayo ng mas mabilis at mas effective na emotional healing. Importante yan mga utol dahil magkabalikan man kayo next week or next month mga utol, kung hindi ka pa absolutely magaling, totally healed mga kapatid, alam natin na kayo po ay mag-failed pa rin. Papalpak pa rin po tayo mga utol in dealing with your ex. Importante pa naman yung tinatawag na flow and connection sa usapang balikan. Kasi both individuals yan eh. By nature, syempre may mga pakiramdam yan, may emosyon. Kaya hindi pwedeng just by turning it on mga utol ay magkakabalikan na kayo. Natural magpapakiramdaman pa kayo. Natural mag-uusap po kayo. Natural hahanap kayo ng tinatawag na positive connection. E paano mangyayari yun mga utol kung mabigat ang dibdib natin? No contact. Diyan papasok ang tulong or assistance or help ng no contact sa atin mga utol. Hindi lang sa ex mo, kundi sa atin din. It will allow yung situation nga po to process yung mga griefs, yung mga hinanakit, yung mga panic, yung mga pressure, takot na na-feel natin mga utol, lahat ng mga negative na masasabi nga po nating magpapahirap para mabalikan mo ang ex mo. Pag ito po ay clear na mga utol, mas magiging madali po ang trabaho natin. Mas magiging malaki po ang opportunity or chance na kayo nga po ay magkabalikan. Number two, that's why it's very important mga utol sa proper timing at paggamit ng no contact is dahil ito po ang magbibigay ng preparasyon or tinatawag nga po nating red carpet para doon sa tinatawag na reconciliation ninyong dalawa. Nabanggit ko na earlier eh. Kasi mga utol, hindi naman biglang tatawag ang ex mo sa'yo at sasabihin niya sa'yo na, Paps, alam mo, naisip at na-realize ko na talagang mahal kita. Hindi ako mabubuhay nang wala ka mga utol. Pag ito po ay nangyayari, matatakot ka pa nga, kumbaga eh. Dahil isipin mo, totoo ba yan? Nag-heal ba siya talaga or ego-based lang ang nangyayari sa ex mo? Mas magandang naturally ito po ay magkabalikan ng talagang in a positive way. Hindi po yung parang dahil mina-mind games mo siya, dahil kayo po ay hindi nagpaparamdam, eh nasindak na siya doon. Kadalasan mga utol mag-fail pa rin kung ganito po ang nangyaring sitwasyon sa inyong dalawa. Kaya nga going back mga utol, doon sa mga dating vlogs natin na sinasabi kong ideally kailangan yung bumuo ng bagong relasyon. Much healthier, more positive, yung talagang nandun uli yung trust mga kapatid. Kaya nga hindi ako naniniwala doon sa mga tinatawag na band-aid solution na dahil lang sa sakit kailangan kontakin mo na yung ex mo para magkabalikan kayo mga utol. Ito po ay hindi po natin kinukonsinte dahil mas pabor po ako doon sa bumalik ang ex mo sa'yo permanently, healthier at mas positive nga po sa inaasahan mo. Ang no contact rule mga utol, kung nanonood ka ngayon sa video ito ay mas maiintindihan po natin. Hindi lang po kasi ito yung paraan para ma-miss ka ng ex mo. Although sinasabi ko nga po na pwedeng mangyari yon. Factor yon mga utol. Pero hindi lang ito yung para ma-detox, gumaling, at magkaroon ng clarity or clear mind ng ex mo mga utol. Lahat ng yan ay makakatulong or sangkap nga po ng no contact. Pero para po sa akin, ito po ay self-heal. Kasi po magiging very useless nga tulad ng binanggit ko earlier kung halimbawa kayo nga po ay magko-connect. Kasi at some point mga utol, after the no contact, talaga magko-connect kayo eh. Ano yun? After the no contact, maghihintayan na lang kayo tulad nga po ng binabanggit ng mga manghuhula po sa Quiapo mga kapatid, na parehas lang po kayo naghihintayan. Hindi po ganoon ang tinuturo dito sa PapongTV. Dahil dito, kung magpapacoach kayo sa akin, ay itinuturo ko po yung mga tatlo, apat, or ilang mga recommended ideas mga utol or techniques para mag-reconnect kayong dalawa ng ex mo. And effectively mga utol, ito po ay natutupad at ito po ay nagtatagumpay. Dahil para po sa akin, ang no contact rule mga utol is oras, panahon kung saan pwede mong i-prepare ang sarili mo dahil nga po dun sa pagtutuos or reconnection mga utol na pwedeng mangyari, let's say after 3, 4, 5 weeks or even more. Pagka ito po ay napaghandaan mo mga utol, mas malaki talaga yung opportunity na magkabalikan kayo. Hindi siya madaling isipin or hindi siya madaling gawin dahil napaka-challenging nito. Pero kung talagang nandun yung determination, patience, and will mo mga utol na ma-win back mo ang ex mo, kayang-kaya mong gawin ito. Tulad nga na sinabi ko psychologically, mahihirapan ka na mga 3, 4, or even a week. Pero pag ito po ay na-direct mo na at nagawa mo na, ay siguradong magiging basic at madali na lang sa'yo. Especially kung meron ka talagang knowledge at naiintindihan mo talaga na ito po ay karapat dapat mong gawin, hindi lang para bumalik ang ex mo, but para mai-prepare din nga po ang ating sarili. Tandaan, ang ex po natin, during the no contact, kailangan mong maiparamdam sa kanya yung magnitude, yung bigat ng nangyari or kanyang ginawa. Kasi alam niya nakasakit siya mga utol eh. Hindi niya mararamdaman ito, or lagi ko nga po sinasabi sa mga vlogs ko na magiging tama ito mga utol, kahit na sabihin na nating sinaktan ka niya, niloko ka niya, or sinuntok ka niya for example. Pero kung halimbawa kayo nga po ay nagsumamo, nagmakaawa sa kanya, yung kanyang ginawa mga utol ay nagiging tama. Kung kayo po ay aalis at magno-no contact, magkakaroon po ng opportunity mga kapatid para ma-realize niya yung magnitude or bigat na yon. In order for him or her para ma-realize yun mga utol ay kailangan makita nga po niya na nag-focus kayo sa ibang bagay. At dito po natin magagamit yung no contact. Kaya nga po patuloy na tinuturo ko rin na habang kayo po ay naka-no contact, i-develop pa rin po natin yung ating sarili. Mag-focus pa rin po tayo doon. Tuparin nyo pa rin mga utol yung mga plano na pinag-uusapan nyo before. Kahit wala na siya, iparamdam mo sa kanya na kayo nga po ay emotionally nagfa-function pa rin at nagmo-moving forward or even nagsasucceed. Kasi doon lang po niya mararamdaman na siya po ay nagkamali. Sa tingin mo mga utol, kung ang pakiramdam ng ex mo ay siya po ay tama, Babalik kaya siya sa atin? Maaaring maalala ka niya, maaaring maisip niya na mahal ka pa rin niya or mamiss ka niya, pero hanggat nafe-feel niya na siya po ay tama mga kapatid, medyo 80% na hindi po siya babalik. Kung ito po mga utol ay mababaklas mo at maipaparamdam mo sa kanya na ikaw, ex, ay mali dito, there's an opportunity mga utol or even 99% to 100 na siya po ay bumalik. Kasi mafe-feel niya mali siya eh. Makes sense, di ba po? Kaya nga po sabi ko, bakit hindi natin ipatupad or gawin yung no contact kung alam naman po natin na ito po ay makakatulong sa atin? Limited no contact, moderate no contact, passive no contact, napakaraming klase ng no contact mga utol. Pero lahat ng yan, 3, 4, 5 no contacts, 5 or 4 na no contact rules or procedure na yan, hindi po pwedeng alisin yung patuloy po nating improvement. Kasi like what I've said, hindi babalik ang ex mo hanggat ang pakiramdam niya na kayo nga po ay mabigat. Problema na nga yung breakup eh. Problema na nga yung kayo po ay nagkalayo at nagkahiwalay, idadagdag ka pa niya uli, naramdam niya na mas magpapabigat pa ng sitwasyon. Of course, hindi siya papayag doon. Kailangan makita po niya yung improvement natin. Kailangan makita po niya na tayo nga po ay matured, na hinahandle yung sakit, yung sitwasyon, problema, at breakup. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin. At syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.